Bawat tribo talaga sa Pilipinas ay may kanya-kanyang kultura at tradisyon. Mga Ilonggo, mga Ilocano, mga Bicolano, mga Bisaya, mga Blaan, mga Maguindanaon, at kung ano-ano pang tribo sa Pilipinas. Ang kultura at tradisyon na yon ay minana pa natin sa ating mga ninuno. Kaya bawat isa sa atin, huwag na huwag natin kalilimutan ang mga tradisyon na ito at mga kultura. Kaming mga Ilocano, meron kaming sinusunod na kultura bawat libing namin or bawat after namin mailibing yung mga mahal namin sa buhay. Ako nga pala si Yunjun, ang tawag nila sa akin, Mr. Rebond Singapore. Kaya tara bi, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang aming tradisyon pagkatapos namin mailibing ang aming mahal sa buhay. Intayon! Yes, B, 24 hours after nga mailibing ang aming lola, ay ito na nga at nag-ipon-ipon na muli ang aming pamilya. Hindi kami nag-ipon-ipon dyan para kumain o kaya magmaritisan. Nag-ipon-ipon kami dyan, B, para kami ay maggulgol. At this moment nga sa video ay makikita ko yung mga pinsan ko, mga tito ko, mga auntie ko na naghahanda na para sa aming gulgol. At makikita rin ang bayanihan sa aking mga pinsan, naghuhugas sila ng mga kaldero, naghuhugas sila ng mga plato, ng mga silyasi at kung ano na pa. Yan po yung ginamit noong pagluluto pa noong nilibing ang aking nanay. Sorry mga pinsan, sorry mga nini, hindi na ako nakatulong sa inyo kasi alam nyo naman na yung mga kaldero at mga kaserola ay meron po yang baboy. Alam nyo naman na hindi ako kumakain ng baboy at hindi ako nagtatouch lalong-lalo na sa mga karne at mga mantika ng baboy. Ano ka ba, Mr. Rebond? Aminin mo na lang kasi na tinamad ka talaga ng araw na yan at ayaw maghugas. Char! At dito nga sa video ay makikita mo yung mga pinsan kong nagwagwapuhan. Si Nini Jojo, si Nini Gerson, si Nini Immi, si Nini Kiyong, at kung sino pa yung mga nini dyan. Ayan tuloy, habang nagvo-voice over ko, namimiss ko yung mga pinsan ko. Ito rin yung ate ko, hindi rin magpapalugi, at si Madam Ruby, ayan, nagchichismisan kami. Habang si Insan Inso naman ay nagluluto, titignan natin kung ano yung kanyang niluluto. Pakibuksan. Wow! It's a rice. Yes, B, nagluto siya para sa aming pananghalian. At ito na nga, isa sa mga gagamitin natin sa ritual ng gulgol ay ang saging. Yes, B, isang buwig talaga na saging ang niluto ng aking pinsan. Ito na nga at pre-prepare na ng aming tita yung gagamitin natin sa gulgol. Ginagawa po ang gulgol ng mga Ilocano para maging maganda yung transition ng kaluluwa ng aming mahal sa buhay. Ito na nga yung ingredients. Ingredients ba yung tawag dun? Meron tayong itim na manok, may bao, mayroon tayong dayami, At syempre, na-prepare na at sabay-sabay kaming pupunta doon sa kung saan kami maggugulgol. Labi, may Tanduay pa pala yan. Ano kaya ang gagawin namin? Hindi namin iihawin yung baka na yan, Bi. Dumaan lamang po yan. Ang plano po talaga namin ay pupunta kami sa swimming pool sa isang resort. Pero dahil busy ang lahat at kailangan na rin namin umuwi dahil ilang araw na kami dyan at yung bakasyon ko ay ilang araw lang, napagdesisyonan namin na doon na lang kami sa bahay ng aking kuya maggugulgol. So, ang dapat gawin dyan ay iisa lang po yung dadaanan namin. Kaya kailangan walang ni isa man na iba yung dadaanan. Yan po yung kabilin-bilinan ng aming mga ninuno. Ayan na at prepare na po yung mga dayami. Nakarating na nga kami dyan sa bahay ng aking kuya at dyan kami magugulgol dahil may faucets naman dyan. Dyan na lang kami maliligo. Sa bagay, ulo lang naman yung paliliguan dyan. So ayan na nga at ipiprepare na po yung ating gagamitin sa paggugulgol at nilabas na ni Auntie yung kanyang lighter at susunugin na yung mga dayami. Shout out kay Auntie Maring, ang aking napakagandang Auntie Maring. Maraming maraming salamat sa iyong pangunguna at pag-uorasyon sa ating gagawing gulgol. Yes, B, sabi ko nga, kapag maggugulgol tayo ay magiging maganda yung pagta-transfer o yung pag-aakyat ng aming lola doon sa langit. Yan po yung paniniwala namin. May kanya-kanya nga tayong paniniwala, sabi ko. Kaya siyempre, super observe ako dyan. Kasi malay mo, next time, wag naman, wag mo na ngayon. Siyempre, dapat pag-aralan ko talaga yung tinatawag na gulgol para makita ko rin at para malaman ko rin kung ano ang gagawin namin. Kasi, siyempre, yung mga matatanda, baka wala na sila sa sunod na mga araw. So, kami naman, mga next generation, ang mangunguna sa paggugulgol. So, ayun na nga, nasunog na yung dayami at kinukuha na ni Auntie Maring yung mga abo. Yes, B, abo lang naman yung gagamitin niya dyan at inilagay niya na doon sa bao ng niyog. Kung sa Ilocano, ang tawag dyan ay dapo ti pagay, inkabil niya iti sabsabot. And then, nilagyan niya na po ng tubig yung balde dahil dyan po siya kukuha ng tubig. Alangan, tubig nga yung nilagay, siyempre tubig din yung kukunin. At nakaready na yung ating Tanduay dyan, mga insan. After ng gulgul, kunin na yung Tanduay at magiinuman na tayo. So yun na nga, sasalain po natin yung tubig gamit po yung mga dayami.
Yan po ay nagpapaalala sa atin na tayo ay tao lamang, sa abo tayo galing, sa abo din tayo papupunta. Kung galing tayo sa lupa, sa lupa din tayo pupunta. Ayan, at sinasala na po yung tubig. Hindi ko alam kung marumi ba yung tubig at dapat pang salain. Pero tradisyon po yan. Siya po ang nakakaalam kung ano ang gagawin niya sa golgol. Ayan na nga, at sala-sala pa, and then sala pa more, sala pa more. Yung tubig, naging ano na, naging kulay na siya ng ano, ash. Kasi nga uling is ash, di ba? Yan po yung ating ipapaligo. Siyempre, mayroon pang mga ingredients dyan. At dinagdagan niya pa nga ng tubig dahil marami kaming magpapamilya. At nilagyan niya na po ng tanduay. Hindi ko alam kung ano ang koneksyon ng tanduay sa gulgol. Mayroon siyang dapat alak. Sa mga Ilocano, dapat yan lambanog. Dahil walang lambanog, ayan, tanduay na lang po. At itinago pa ni Auntie Maring yung tanduay. Siguro ay iinumin niya yan mamaya pagkatapos namin maggulgol. At syempre, meron tayong dyan alay. Ang tawag natin dyan ay itim na manok. Itim lang po yung balahibo niya, pero yung karne niya hindi talaga itim. Pero actually, sa ritual talaga, dapat itim. At hindi ko na ipinakita sa video yung sinugatan lang po ng kunti yung manok doon sa kanyang pingar-pingar at pinatuluan ng dugo yung ating gagamitin na panligo. At yun na, pinakawalan niya na po yung manok. Yes, B, hindi po yan pwedeng ihawin. Palalakihin po yung manok dyan, kaya walang pumunta at hinuli yung manok. At inumpisahan na ng aking mother dear, siya na ang number one dahil siya po ang panganay. Ganyan lang po ang paggugulgol. Ayan, pinaliguan lang po yung mga ulo isa-isa at sinundan na yan ng aking pinsan na si Juju. And then, susundan na yan ng aking auntie, ay, ng aking uncle, si Uncle Norio. Siya po ang sinunod na ginulgulan. At syempre, hindi magpapalugi, mauna na talaga yung aking Auntie Gulit. Asawa po yan ng aking Uncle Tog na kapatid ng aking nanay. At syempre, si Nini Gerson na yung sunod. Shout out sa aking inaanak at ang aking anak na aking pinsan na si Kian. Ayan na, sinunod na ng aking insan na si Regis. At syempre, yours truly, si Junjun. Ayan. At syempre, sa aking insan na si Inso. At sinundan na rin ng aking hipag na si Manang Mimit. Ano ko ba? <laughs> Baka meron akong hindi kilala dyan. At yan na nga, at hindi ko nga kilala. Si Jillian <laughs> ba yan? Asawa ng aking pinsan. Ayan na nga si Nini. Ayan na sila. Hindi ko na talaga memorize yung mga asawa ng aking mga pinsan.
Kasi nga, medyo matagal din akong wala sa aming probinsya. At yan na nga, at nagsunod-sunuran na silang lahat ng aking mga pamangkin, mga anak ng aking mga pinsan. Kasi ang dami ko na talagang mga pamangkin, ang dami ko ng mga apo na hindi ko na talaga kilala. O, at yan ang panghuli, ang aking anak na si Borge na mayroong sumpong. Buti na lang at nachika-chika ni Novi at yan na nga at nagpagulgol na din siya. At yun na nga at tapos na yung paggugulgol at syempre meron pa tayong ritual na susundin. Ay, meron pa palang sumunod. O ayan. Tapos na ang paggugulgol. At syempre, pack up na po tayo dahil pupunta naman po tayo sa susunod na ritual. Shout out pala sa mga followers ko ng mga Ilocano. Ganito rin po ba kayo maggulgol? Actually, yung iba nagugulgol yan sila sa dagat, sa mga swimming pool, sa mga sapa, sa mga lawa. Nagsuswimming-swimming po sila. Shout out sa aking uncle na si Uncle Tog. Sawadee ka! So, ayan na nga at pupunta na nga kami doon sa bahay ng aming lola. Hindi ka pwedeng dumaan doon sa dinaanan mo din. Dapat dito ka dadaan sa ibang way na naman. Parang iikot-ikot ka lang at hindi ka pwedeng kung sa Ilocano pa, hindi ka pwedeng dumagas-dagas, magbunot-bunot ng mga damo. Kung sa mga Ilonggo pa, hindi ka pwede maghapit-hapit or maglaktod-laktod. Dapat isang way lang talaga. Ang lalaki na ng mga pamangkin ko, oh. At syempre, ito nga ang panghuli, nagmarcha ang aking mother dear. So, ayan na nga at makikita nyo na yung aking mga kapamilya at nagparade na po kami papunta doon sa bahay ng aking lola o nanay kung tawagin namin. Habang nagvo-voice over ako nito ay tumitigil-tigil ako kasi emotional pa rin ako. Namimiss ko pa rin yung aming nanay. Siyempre, siya yung nag-alaga sa amin nung maliit pa kami at nagkita lang kami noong inilibing na siya. Mahabang kwento bakit matagal kaming hindi nagkita. Siyempre, nandito ako sa abroad at huling kita namin ay noong birthday ko na umuwi ako na hindi ko man lang siya nakausap ng matagal pero nahag-hag ko naman siya pero hanggang doon lang. At ito na nga at pabalik na nga kami doon sa aming bahay ng aming nanay. O mother, baka mahulog ka dyan ha. At ito na nga, isusunod na naman namin ang isang ritual. Yun ay yung pagkain namin ng saging. Yes, B, kasali po yung saging na yan sa ritual. Dapat lahat kami ay kakain ng saging. Hindi pwedeng walang ni isa mang nakapamilya ang hindi kakain ng saging mula bata hanggang matanda. Dapat kumain ng saging dahil po ang saging ay parang ano yan siya, parang isang pamilya dahil isang buwig talaga ng saging yung aming niluto dyan. Walang bawas. Parang ano yan siya, isang pamilya kami. Yun, kakain kami ng saging na isang buwig. At lahat ng balat dapat ipunin namin. Walang magtatapon ng balat kung saan-saan. Dapat ilagay lang siya sa isang lalagyan. Shout out kay PI. Ang taba-taba mo na, PI. At syempre, alam naman nating lahat na bagoong is life kapag mayroong nilagang saging. Kasi tsaka, pagkakain ka lang ng saging, wala kang sausawan. Masarap siyang isawsaw sa bagoong na may suka at may sili. Pwede rin po yan siyang isawsaw sa bagoong na may ginadgad na niyog o kaya ay niyog na mayroong asukal. So, ayan na po yung balat ng mga saging. Inipon na po sa isang balde. Hindi pwedeng mayroong matira. Dapat nandyan po lahat at dapat ubos na ubos talaga yung saging. At syempre, ipunin natin yan at ilalagay natin sa nag-iisang lalagyan. Shout out sa mga nini ko dyan. Miss na miss ko na kayo. Alam ko nanonood kayo palagi ng aking mga video at sabi nyo i-shout out ko kayo. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan na nga at isinilid na yung mga balat ng saging at saka yung punuan ng saging. Ano ba tawag dyan? Yung pinagkuhanan ng bunga ng saging sa buwig. At itatapon po yan sa isang crossing na daan. Yung nagko-cross na way. Basta hindi ko ma-explain, tignan nyo na lang. Mayroon kasi mga daan na mayroon siyang cross. Doon po siya itatapon. Ayan, itatapon ko na po. Kikita nyo naman, medyo mataba pa dyan si Mr. Rebond Singapore. At napaka-sexy at napakaitim na. Umitim po ako dyan kasi napakainit talaga sa Pilipinas, B. Kung kayo, B, may mga tradisyon ba kayo? Kung ano ang tribo nyo, paki-comment down below kung anong tawag nyo. Basta sa mga Ilocano, ang tawag namin dyan ay gulgul. Sa Ilonggo, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Ilongga naman yung aking lola, pero hindi ko alam kung ano ang tawag dyan. At syempre, itinapon ko na po yung ating balat ng saging. Thank you for watching!